Masarap na luto ng atay, kung di nyo pa natatry, try nyo na. Ibabad lang ito sa patis, paminta at pineapple juice. Maglagay lang ng mantika. Salain natin. Pagka nasala na ay ilagay na natin dito at iprito na natin itong ating mga binabad na atay. Kapag ka ganito na ang kulay ay okay na yan. So wag na lang natin pakaluto kung gusto nyo medyo, medyo malambot pa. Igisa na natin itong ating luya, sibuyas, bawang. Naglagay lang pala ako ng konting mantika pa kung kulang. Maglagay ng tomato paste, tomato ketchup, oyster sauce, mix-mix natin. At yung pinagbabaran kanina, sayang yan at nandyan yung lasa. Kaya wag natin itatapon dahil yan ang ating sabaw. Lagyan natin ng toyo, paminta, konting asukal. At ilagay na natin itong ating mga pinritong atay. Halu-haluin, lagay ng green peas at chili, red chili, green chili, kayong bahala kung gusto nyong gupit-gupitin. At bell pepper, red, green, yellow bell pepper ay kayo nang bahala. Maglagay lang ng green onion, ready na itong ating kalderetang atay. Enjoy! Magsaing ka na ng marami. <laughs> Bye-bye!